No te canses ahora, que tú solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que tú solo empieza. Mueve la cabeza.
What's up guys? So for today's vlog, so i-review ko lang ang ating motor dahil simula nung nakuha ko siya, so dalawang buwan na siya almost sa akin. So ngayon ko pa lang siya i-review dahil hindi natin nakuhanan ng review nung bagong kuha ko siya. Tara at ipapakita ko sa inyo at bibigyan ko kayo ng mga simpleng tips at kung maraming nagtataka sa kanilang mga bagong motor, kung bakit may mga ganito ganyan na napapansin sila. So ipapakita ko sa inyo at masasabi kong uh, natural sa mga motor natin yan. So yan, tara samahan nyo ako. So yan guys ang ating motor. At ito ay tinatawag nila na version four, pero base sa aking pagkakaalam sa pagsisiyasat ko, ito ay kabilang pa rin siya sa version three. Ngunit ito ay nilabas nitong twenty twenty-four lang, kaya tinatawag siyang special edition. Yun, shoutout sa may mga motor na uh, naka model twenty twenty-four at special edition. At ang pinagka ano ang pinagkaiba nito sa twenty twenty-three model at twenty twenty-four, so hinati siya sa dalawang kulay. Yan, white and blue. Then yung mags nito is naka bronze. Yan, kaya tinatawag siya na uh, version four or special edition. At ngayon guys, so samahan nyo ako para isa-isahin natin yung mga mga nandito sa ating motor. Tara. Marami sa kanila nagsasabi na may mga may mga hindi maganda, lalo na pag uh, bagong release sa kasa. So may marami silang napapansin. Una, ang napapansin nila is yung uh, yung tapalodo na tinatawag. So hindi daw siya pantay sa mismong gulong. Karamihan sa problema ng mga bagong release ng motor is hindi daw pantay yung tapalodo sa gulong. So ngunit depende sa kasa na maggagawa ng yung motor, mag-i-install. Sa akin kasi pagdating ko doon is naka-install na. So pantay naman siya, walang problema. Pangalawang sakit nasabi nila is yung makina daw is maingay. Guys, natural yan, maingay yung makina natin or medyo na-vibrate yung makina natin pag nasubrahan sa lamig, lalo na pag umaga, then papainitin nyo siya. So matagal siya magbaba yung minor niya. Pero pag tinakbo nyo, pag start nyo, so mabilis, mabilis bumaba yung minor niya. So kumbaga natural yan sa mga motor natin kasi malamig din, kailangan natin siya painitin bago natin gamitin.
At pagdating naman dito sa ulo, yung sinasabi natin na flarings, no? So ang ganda ng motor ko, di ba? <laughs> Yan, so may mga maluwag daw na parts ng flarings. Yan. So guys, natural yan. Pero kung mismong galing sa kasa, so masasabi natin na natural yan. Natural yan dito sa ating Honda Click, no? Na may mapapansin talaga tayo na hindi maganda. Pero sa totoong buhay, so goods na goods siya dahil brand new nga, di ba? So kung may nang, may mga napapansin kayo, so wag nyo nang ipapabaklas or ipapa, eh, tatanggalin pa kasi nirelease yan sa atin ng kasa, so sigurado naman sila na okay na yan. Kaya wag natin pansinin yung mga, mga bagay-bagay na nandito, napapansin natin sa ating mga motor, lalo na pag brand new. Yan. So at sa mga sa mga nagba-vlog na para may may content sila or para may may bash na mga <laughs> kasa, so ang gawin nyo na lang, bago nyo ilabas ang motor sa kasa, i-double check nyo para pagdating sa inyo wala kayong reklamo. Yan. So yun guys, ito lang yung aking masasabi. Uh, ride safe sa lahat at pa-support ng aking YouTube channel. At sana marami pa tayong may upload about sa ating motor. Thank you.
No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza.